Good morning mga kabato. Ngayong araw to ay isasama ko kayo sa aming uh, taniman, yung mga tinanim namin mga gulay, mga talbos, uh, kamatis, sili, uh, marami pang iba. Kasi nagtanim din kami doon ng kamuti kahoy. Kasi meron pong, nung time na uh, nagkaroon po ng pandemic, uh, ilang buwan din po yon, bigay loob po sa amin na gamitin po ang lupa na para magtanim ng mga gulay-gulay po doon. Kaya sabi ay ng Panginoon, uh, nag-aani na po kami ng mga gulay. Kaya samahan niyo po kami. Pupuntahan natin yung pinagtaniman namin. Kaso, di ko alam kung anong madadatna natin mamaya doon kasi ilang uh, buwan na rin namin na hindi naasikaso. Kaya samahan niyo po kami.
A few moments later.
So, ayan po mga kabato, kasama ko po yung wife ko. Ah, punta natin yung uh, pinagtaniman namin. Ayan po. Ayan, masukal. Kasi yung mga uh, ilang araw po ay nag-uulan po dito. Kaya napabayaan namin yung pinagtaniman namin. Ayan, tingnan niyo po. Ayan. Ayan po doon. Ayan, ayan po. Ayan, ma, ma ano po ito? Malaking lote po ito. Kaya,
Hi! Good morning!
kaya mataba ang mga lupa. Kaya yung mga taga O F W dyan, alam kong uh, uwing-uwi na kayo sa inyong mga probinsya dahil gusto niyong kumain ng masasarap na gulay, di ba?
Oh. Ano, wala na.
Nagtatanim kayo ng gulay sa mga bakuran nyo. Ito po, ito na po yung pinagtataniman namin.
Wala na.
Medyo masukal na po dahil hindi na namin naasikaso dahil marami rin po kaming ginagawa. Ayan po yung tinanim kong kamuti kahoy. Yan, mga talbos ito po. Pero bala, sa susunod mga araw siguro, uh, kung luluobin ng Panginoon, malinis namin to ulit. Ayan. Ayan po yung mga kamuti kahoy. Pero magandang lupa po rito. Kasi yung kamatis.
Wala na, namatay.
Eh, ganon.
Ayun yung ibang kamatis dun.
Ayun, meron dito. Ayan, kamatis. Ayan, mga talbos po. Ayan. Ayan, mga kabato. Mga gabi. Gabi ba ito?
Mm.
Yun doon, yung mga sili natin, oh.
Sige, tingnan mo kung may sili.
May sili na, ang dami nga ang bunga, oh. Yan. Ah, ito kalabasa. Oh, ang dami. Mga kabato, ang dami ng mga kalabasa rito. Yan. Uh, gabi, yan, mga gabi. Ito, mga sili. Ayun. Mga tinanim ko to. Ito, yung, ito po yung tinanim ko. Yan. Medyo malaki na. So, gagawin natin, tanggalin natin po yung mga halaman na mga dawag, kumbaga. Yan. Yan, malambot lang naman dahil hindi nga namin napunta ng mga ilang, siguro mga buwan na rin po ang hindi namin po napuntahan to kasi ulan ng ulan. Tapos eh, alam mo namang mga halaman, pag, pag hindi mo na asikaso, nasasamahan po ng ibang mga ano, mga dawag, tumutubo sa ano nila. Yan. Yan. Yung mga ano to. Ano to? Ito mga malaking dahon. Ayan, kalabasa po mga kabato. So masarap mag gulay-gulay. Ito po. Mga mumulang, ayun o. Ito ano ba? Ayan, namumula. Tatanggalin natin to. Daming bunga ng sili. Yan. Kaya may meron ka lang sinaing at talbos. Ay, sarap na. Ayan. Kaya masarap sa probinsya tumira po mga kabato dahil pwede ka magtanim. Kasi meron pong mabait na ginamit ng Panginoon, mabait na tao, ginamit ng Panginoon po para kami po ay magtanim dito sa lupa lang nila na binabantayan din. Actually, hindi naman kanila to lupa. Kumbaga sila lang yung pag uh, nag, nagbabantay sa lupa na to. Yan. Ayun po, ang daming bunga po mga kabato. Ang daming bunga. May yung plastic. Lagaya ng sili oh, dami oh.
Hinog?
Plastic.
Daming hinog?
Oh, ang daming hinog. Eh, pag hindi mo to kinuha, makikinabang lang dito yung mga ibon po mga kabato. Uubusin ng mga ibon. Tinutuka nila. Kaya kung mapapansin nyo po, kung meron kayong mga bakuran sa inyo, sa likod nyo, merong tumutubo na mga halaman. Kasi yung mga uh, mga prutas-prutas na tumutubo. Kasi yung mga ibon na yan, yung mga buto, kinakalat din nila. Kung saan-saan din nila hinuhulog yung mga buto. Kaya yun, tulad nito, yan, sili. Kaya pag may hinog kang nakikita, ayan po mga kabato. Ayan po, ayan, sili po. Ayan. Yan. Yan. Kunin nyo na kaagad yung mga bunga, mga hinog na bunga, bunga ng sili. Ayan. So, Peng, ano, plastic? Lab. Kasi sa amin, ah, hindi kami pwedeng makapagtanim kami, kayo, kami sa amin, doon sa probinsya. Kasi kami sa probinsya, Bacolod po ako mga kabato, Ilonggo. Doon sa amin, ah, tabing dagat po kami. Kaya wala problema po doon sa may amin dahil ah, ang daming mga isda. Libre pa ang isda. Ah, pag may dumating na mga maraming bangka, maraming huli, eh binibigyan po kami basta humingi ka ng maayos. Kaya doon, may bigas ka lang, wala nang problema sa ulam. Ayun, nakakain ka na. Kasi nung bata ako, nagtrabaho ko sa, sa laot na. twelve years old pa lang po ako, nagtatrabaho na po ako sa laot. Nung uh, first year high school ako, ayun po ang nag, nag-provide sa akin sa pag-aaral ko. Hanggang uh, yun ang hanap buhay ko dun sa amin, sa probinsya. Kung sino man ang nakilala sa lugar ni Francis Magalona, taga Sarabia pa ako, E B Magalona, uh, Barangay Mantaangan, E B Magalona. Yan po, bagsakan ng mga mga maraming bangka tulad ng basnig, troll, holbot. Tawag sa amin doon yung maliit na bangka na may, may lambat, holbot. Pag malaki, super holbot. Yun, lahat po yun ay naranasan ko po. Maliban lang po sa ano, hindi ko nasamahan yung basnig. Kasi medyo bata pa ako noon. Siguro mga nine. Dumadaong na sa amin yun sa probinsya. Kaya hindi ko pa na, hindi ko naranasan yung sumama dun. Pero tulad nung sinabi ko, holbot, super holbot, troll, mga likos, yan, naranasan ko sumama yan. Kaya uh, hindi nyo naman na uh, may, may, maitanong, eh, may alam din tayo sa dagat kung paano manghuli ng isda. Kaya yung mga Pasko sa amin sa probinsya, minsan naalala ko, sarap ng buhay sa probinsya dahil kung wala kang, basta may bigas ka lang, makakasurvive ka na doon. Ayun po. Kaya yung mga, alam ko mga taga O F W, namimiss yung buhay probinsya eh. Namimiss nila, pamilya nila, namimiss nila yung paligid nila, kung paano silang magtanim, paano silang mag ulam sila ng mga gulay-gulay lang, yan. Kaya sarap po, masarap po pag meron kayong probinsya. Kasi dito sa amin sa Bulacan, eh, makapagtanim ka lang ng mga gulay-gulay, buhay na po tayo. Lalo na ngayon nung dumating yung pandemic na sinasabi nila. Yun, yun po. Kaya ayos lang, eh, tuloy lang buhay po natin. Huwag tayong mabahala. Eh, ito ay kaparaanan din ng Panginoon upang uh, malaman natin. Huwag tayong mabahala, ipanatag po natin ang kalooban natin sa Panginoon dahil siya naman lahat ang may-ari nito. Kaya yan mga kabato, i-share ko lang yan sa inyo. Kami po, eh, walang trabaho dahil hindi makapag-drive, hindi makapag-grab, dahil uh, limitado po ang sasakyan sa Maynila. So, gawa pa ng L T F R B, uh, hindi pa kami nakasali sa, hanggang ngayon, hindi pa kami nakasali ngayon sa list na ipinasa ng Grab uh, company doon sa L T F R B. Kaya, uh, ayahay buhay. <laughs> Uh, dala yung panalangin ko noon, sabi ko, Lord, sabi ko, Lord, uh, gusto ko pong balang araw, uh, makapagpahinga po ako, matulog, kain, tulog. Hanggang sa dumating nga po itong pandemic na sinasabi nila. Ayan, nagsawa na rin po ako sa kakatulog. Ayun po. Kaya mabuti talaga ang Panginoon kapag may hinihingi ka talagang <laughs> in, in the long run, talagang ipaparanas na sa'yo. Lalo na pag masunurin ka lang.
Ayan. Nandito tayo. Ibigay natin to yung sili. Lab! Plastic. Ang dami. Ah, wala ka bang plastic pang iba?
Wala, konti lang.
Si Kuya Eugene, dalan din natin. Ito pa ka marami. Ito oh, namumula-mula pa oh. Ayan mga kabato. Namumula-mula pa yung sili namin. Kaya ako po, mahilig talaga ako sa sili. Hindi pwedeng halimbawa po, ah, yung ulam mo pritong isda. Naku po, naku po. Gusto ko yung maanghang na maanghang yung sinawsawsawan ko. Kasi ang sarap. Kasi itong dahon na to ng sili, pwede mo to isama po sa ano, sa munggo. Yan, isa pa yan. Ito sa, basta may tanim ka lang ng sili, wala nang problema yung mga gulay-gulay mo dito. Pwede ka. Eh, harvestin na natin tong mga, yan. Daming pula. Ah. Ayan. Nalaglag. Nalalaglag lab oh.
Yan.
Sa bulos sa kamay mo. Yan, dito pa oh, ang dami pa. Dito sa loob, nakatago. Yan.
Ang dami na naman ng alugbati ko, oh.
Alugbate, asan?
Ayan, oh.
Marami?
Mm.
Kaya, ayan mga kabato, mga tinanim din namin mga alugbati. Hinaharvest na po namin. Dati, binibili lang namin yan sa palengke. Eh, magkano isang ano nun?
Sampo.
Ah, bugkos ba yun? Tawag doon?
Tali.
Isang tali. Sinsya na. Bisaya. Ilonggo daw. Kaya nakakalimot na ng words na tali. O bugkos sa amin. Tawagin. Ayan, ang dami sili. Kaya sa amin, pag marami kang, kung kailangan mo ng, ano tawag doon, sinamak. Sinamak kasi sa amin yun eh. Yung sili, lagyan mo ng suka, ah, bawang, at saka luya. Meron ka ng sinamak. Ang tawag doon sa Tagalog, love?
Hindi ko alam.
Sinamakan. Yan. Yan.
Ang dami.
Ang dami. Dalawang ano po ito, dalawang puno po ito. Tapos meron akong tinanim din na parang ang tawag doon, dinugtong ko yung yung sanga.
Grafting.
Yung crafting ko yung isang ano, yung sili. Kaya yung kinrafting ko po na sili, mataas. Dapat hindi talaga siya tataas. Hanggang doon lang talagang taas niya.
Ayun pa, oh.
Ay, sa loob marami.
Meron.
Ayun, sa loob ang dami.
Nakatago. Ito yung kinrafting ko na sili. Ayan mga kabato. Yan, ito po yung kinrafting ko. Yan. Yan. Kaya hindi na yan siya lalaki, hanggang dyan na lang yan. Tutubo na lang yan siya. Yan, kinrafting ko po ito mga kabato. Yan. Yan. So, ayan. Ah, sunod na araw siguro, ilinisin po namin to para makapagtanim pa ng ibang uh, gulay pa. Kasi yung kamote kahoy po namin na itinanim ay sabi daw nila, yung nagbigay sa akin ito ng uh, sanga, kasi sanga lang po ito eh. Kasi oh, umulan dito kasi namang ano, kaya humiga na po yung ano. Pero ano na to? Uh, tinanim ko po ito noong May.
May six,
May, June, July, August, September. Four months na po ito. Itong kamote kahoy na itinanim namin. So sabi nila, ilang months ba?
six months.
Ha?
One year.
Sabi nila may one year daw na harvest ng kamote kahoy. Merong nine months?
Six to one year.
Six, six to one year. Six to six months to one year ang pag-harvest daw na ng kamote kahoy. Kaya yung gabi namin, nakikita nyo yan mga kabato. Ayan ang gabi namin. Ayan. Hmm, laki na. Ako po yung nagtanim yan dito. Ayan. Ang dami na. Eh, hindi kasi napuntahan namin ng mga ilang araw kasi halos sa bahay lang po kami. Tapos, ang ginawa po namin, nag-online selling po kami. Kaya hindi namin na napupuntahan. Pumunta rito, pumupunta rito si Missus para lang kumuha <laughs> lang ng gulay. Eh, ayun, ito na yung kinalalabasan. Dati kasi naka ano to, malinis na, malinis. Yan. Yan kasi, yung bakod na yan, yan ang hanggang dyan lang yung ano ng lote. Kaya binakuran po ng pader. So yung ang tao talaga, wala talagang ano, wala talagang tawag dito. May tawag doon eh.
Disiplina.
Ha?
Walang disiplina.
Walang disiplina.
Yung basura nila, ayan mga kabato, turo ko. Yan. Nakita nyo po yun, mga basura po yun. Yan na to. Yan. Wala mga disiplina yung itong mga, mga bahay dito. Tinatapon nila dito yung dumi, dumi nila, yung mga basura nila. Inahagis nila dito sa loob ng bakod na to. Kaya tingnan mo, naglinis na po kami rito, meron na naman. Sinusunog namin yan mga kabato. Kaya itong itong tinatatanim na namin yan, ano yan, malinis yan, wala itong ano, mga basura. Yan. Kaya masakit man isipin na pinagpaguran mo. Tapos eh, yung kapwa mo namang tao ay walang disiplina. Ala, hagis, hagis, hagis. Hindi nila alam, nakaperwisyo na sila ng ibang tao din. Grabe. Kaya ngayon, hindi nga namin na nabisita na mga ilang weeks. Kaya kumapal po yung mga ano, mga damo po, mga kabato. So, ayan po. Nakarami na po kaming nakuhang gulay, talbos. Tsaka ano pang nakuhang gulay?
Yung ano, talbos ng kamote tsaka alugbati.
Talbos kamuti, talbos ng kamuti, tsaka alugbati.
Alugbati.
Ayun ang mga alugbati, ang lalaki oh. Mga kabato. Oh, mga alugbati namin oh. Ayun oh. So ayan mga kabato, yung na-harvest po namin mga gulay, talbos ng kamuti at saka ano pa ba?
Ang dami ko nakuha. Alugbati lang.
Alugbati, tsaka mga sili po.
Konti lang.
So ayan po, next time po ulit.